Hi guys! So, nagmamap ako ngayon kasi pinapalinis ako ni Mami ng anak ko. Na pinapalinis ako kasi siya nagkukook. Eto, wait. So, wait lang. Mag-map ako.
Pati nga yung down nito. Hindi mababang. Dati, nakapit mo lang
Uy! Muntik na ako madulas. Okay, so eto na. Okay na. Eto si Mami. Yan, nagluluto. Mami!
Na akong
Hello!
isa.
<laughs> Ala! Masabon! Ikaw ang binibini na nais ko. Tapos ito. So, today, linisin natin ko um,
Uy, wala!
what?
Ang dulas niyan! Ay, si Kaisel, madulas ka dyan.
Ha! Okay, linis, linis lang natin. First, tanggalin natin tong kape. Lagyan natin dito. Ano ba yan? First, aray! Ito. Lagay natin dito. Yeah. Tapos, calculator. Calculator.
Ano to? Lagay natin dito. Ay, shit. Tapos, itong papers niya. Nalagay dito sa babang table. Tapos, ito pala mapi ko. Yan, grade three gold ako. Grade three gold. So, linisin natin. Mom! Can I open the computer?
Mamaya na. Maligo ka muna.
Please!
Maligo ka nga muna.
Anong oras na ba?
Ganun talaga. Dapat maaga kang maligo.
eight twenty-one pa lang eh.
Kahit na. O, para mamaya wala ka nang gagawin. Di ba?
Hi na. So, ito yung mga stuff ko. Ito, notebook na kwento siya. Pero iba-iba. So, ready na natin yung uniform ko. Ma! Susutin ko yung damit na may red stripe. Tapos dito, kwarto ko. So, hanap uniform ko. Haba, eh, ito pala. Ito susutin ko. Yan. Tapos, ito. Itong skirt. Yan. Ha, ha, boom. Okay guys, ulit. Ha, ha, boom.